Alright, mga Kamuning, magandang umaga sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga Kamuning, no? Lalabas tayo at hindi na po naulan dahil kanina ay maulan po mga Kamuning, no? Yan, at ngayon ay ambon-ambon na lang siya. Labas tayo guys kasi piyesta ngayon ng Balayan dito sa Ermita, no, mga Kamuning, sa Miss T I. Piyesta dito, yun o. May mga banderitas po dito, daming tao. Dami mga sasakyan. Sino yun? Ang daming tao kinakapitana mga Kamuning. Mamaya pupunta. Punta tayo kinakapitana mamaya. Pero, punta muna tayo dito kay ate. Ayun ang unang pupuntahan natin. Ubas mga Kamuning. Sarap ng ubas. Punta tayo dito. Hello po! Magandang umaga. Ay, magandang umaga! Hello po! Pwede tayo. Makikikain tayo dito sa ano. Wait lang. Okay lang ba yung aking itsura mga Kamuning? Wala pa naman akong plastic. Hindi tayo makakapag-sharon. <laughs> Aray ko, di pa nakakain mag-sharon agad.
Ay, dalawa lalaki sa
Hello po!
Ay, pasok! Oh, meron pang vlogger.
Kikain! Happy Fiesta!
<laughs> Hi!
Hello po! <laughs> Opo, makikain!
Teka naman po, putang kiss na ito.
Naku, ano yung pangalan page mo?
Ilalagay natin sa plastic.
Kamuning official po sa YouTube po.
Hello.
Wala po ako sticker.
Hi! Hi!
Hello po!
Bibigay ko na yun. Oy, kain na ikaw dyan. Ay, hi.
Opo. Ayan na guys, may gulaman din.
Nas Testing.
Ito yata sa'yo yan eh. Yung sapatos.
O tayong kan. Uy, favorite ko yung ano, yung tutong guys.
Laki.
Sige. Oo nga, gusto na niya eh.
Tutong.
Oh. Laban mo na lang.
Laki yung paa niya dyan eh.
Hindi, pare malaki.
Putulin mo na lang ang paa mo para magkasya.
Kasya.
Ayaw.
Oh, kasya ha.
Naku, hindi mo na ako magda-diet ngayon.
Huwag tama na mag-diet. Wait lang at ako'y maghahanap ng
<laughs> Hindi mo na ako magda-diet for today's vlog.
Marami akong bisita eh.
Takasan na natin ate isa, baka tayo singilin pa.
<laughs> Ay, ito pala.
Ay, ma, ito.
Hit and run ay na pagkakain takbo.
Kanino to, Mark? Sa Matesol din. Room doon.
Hmm, C R. May daan doon papuntang Bal.
Tayo.
Ay, ewan ko na pala yung pinadala.
Hindi, yung yung gilid doon.
Oo.
Kwarto.
Ellen! Asan ka ba?
Kain po kayo.
Pamni ka, dili ka.
Tikman natin yung ibang putahe guys. Ang daming tao dun kinakapitana guys, mga Kamuning.
Pinatumba ko na.
<laughs> Nasa taas po ata.
Kaya ta.
Sino, bakit na?
Pinapunta kayo ni Kaplo.
Ba, may mas may handa ba?
Pasok. Sino pupunta? Ay, sino tao din eh.
Sino yung mama? Baba?
<laughs> Are, papa mo, ha?
Kami. Sabi.
Tawag ka kay Kapitan.
Ba makipo?
Ay, diyan ka pa!
Ayan.
Pwede pa makipo.
Ate Santigal, kami nang bahala dito. Pagbalik mo, limas yan.
Hindi kayo, huwag kayo maglandi.
Wala munang diet, guys. Pakapalan na to ng muka. <laughs>
Ta- punta kayo kay Kapitan! Dali!
Ang daming tao!
Go! Ay, oo nga, isang big...
Kung may limandaan pagkakain, di ayos.
Oo nga, laki nga.
<laughs>
Sinadya ka pa namin, Ate Sol. Ako ako'y papasok pa.
Sana eh,
Ha, papasok ka pa?
Opo.
pinalo natin ito, di ko alam pangalan sa YouTube.
Mamaya ka, nene.
Makikita natin mukha natin doon.
Mamaya bumalik. Ha?
Nangingiin.
Oo.
Ayan po ang pagkain, guys. Ano ba pangalan niya po?
Mark Mendoza.
Mark.
Ah, si Kuya Mark Mendoza, shout out.
Taga-Ermita din.
Mm.
Pinsan natin Isol.
Si Nene naman ay kakulit.
Shout out po.
Hoy! Ano?
Ang daming kanin, ah.
Batang eh.
<laughs> Parang wala nang bukas eh. <laughs>
Bilis na, bilis.
Tara na! Ate, magkano ba? Oh.
<laughs> Biglang, biglang naningil.
Naningil, naningil.
Kahirap ba ng mga ilan sa mga tagaluto? Parang feeling ko lagi may bayad.
Oo nga. Hoy!
Sarap.
Pumunta kayo doon sa inay.
Dadaan lang, kahit di kakain. Bye-bye, Neng!
Ha?
Ate Sol, thank you.
Kung ano may kasya sa iyo, mga bata.
Naka-experience magpiesta. Nakaranas mamiesta kahit ano.
Baka doon kayo may pagbibigyan, ibigay niyo na.
Isol, thank you!
Ate Sol, tutuloy
Kala ko tsinelas.
Bigla na pala ako.
na po kami.
Bigla na lang ako lumabas, nagpasalamat.
Thank you. Sa binyaga na lang po.
Dito tayo para maliwanag.
<laughs> Neng,
Hi!
Ah.
bye-bye.
Hi ka muna, hi.
Ay, ilagay ko na din ha.
Hi! Hi!
<laughs>
Ako maghawak ka para makakain
Ah, sige po.
Sino may kasya ay bibigay ninyo.
ka.
Kain po!
Ano?
Hey, meron pa akong taga-videographer si Kuya, mga kamaningay na si Kuya.
Bye.
Ano pa pangalan niyo po, Kuya? <laughs>
Private eh.
Private?
Private. Baka, baka, ma, baka ma-discover.
<laughs>
Talaga naka-vlog ako ha.
Ma-discover. Hmm. <laughs>
Hindi, hindi makakain ng ayos eh. Gawa may hawak-hawak eh.
Hindi po, nakakain naman din po. Ganyan po talaga pag mga vlogger, sariling sikap po.
Ah.
Depa!
Ay, mag-subscribe na po kayo sa YouTube, Kamuning Official. Okay po.
Ano wala?
Nakakaya kay Kuya. Ginawa pa natin siyang videographer.
Hindi, okay na, okay na.
Uy, ayun ha. Mga sapatos yun. Saan ba may kasya?
Naku, ang daming tao kinakapitan. Taga doon na ako pero nahiya pumunta.
Hindi ka daw pumunta.
<laughs> Daming tao!
Eh, kaya nga piyesta eh.
Fiesta naman eh, no? May hiya pa, no?
<laughs>
Dini ka, dini ka. Naglandi ka, bawal maglandi.
Kain po kayo.
O, ako ngayon busog na.
Tapos na.
Tapos na.
Ngati wala nang pahinga.
Oo nga, ako ay magtitinda pa. Sabi ko,
Hmm, titinda pa yan.
Magkita na ka pa bukas, te.
bay, alangan, sayang ang pera.
Hmm. Hanapin ng mga estudyante. Baka isugurin dito.
Sayang daw ang pera eh. Oh, naglandi na. Hindi ko makita na doon yung ibang mga ano, sa isang araw. Marami pa. Wala talaga akong oras magkalkal.
Ay, naputok na. Yan pa. Isa pa nga. Wala na!
Para lutong tinda lang eh, ate.
Alin?
Kaya nga po.
Ang inyong ano,
Di ba, mapalap.
Mm-mm.
mga ulam, para lutong tinda lang.
Sadya ako'y naglalahok din talaga doon. Kaya maraming nag-aano.
Tingnan mo, tingnan mo. Gusto ko niyan eh. Bumili ka ba ang dumag?
sixteen order, sixteen ano, minudo.
Bebe.
Ah, tingnan mo. Ay, pumutok na, mami.
Naambon yata.
Hindi, di aabot.
Naambon?
Naambon.
Dito tayo, dito tayo sa, sa Lego.
Dapat kami doon sa kabila. Baka maligaw doon ng kainan sa mga inay.
Doon sa may tindahan doon.
Oh, dito ka.
Mm-mm.
Dito ka, dito ako eh.
Oo, maliligo.
Dito ako ah.
<laughs> Ang alam mo ito eh.
Maliligaw. Ay, inalis ko lahat ang kalat dyan. Kaya ya, puro gay ano lang. Aray, mga daming lamesa.
Ang bahay namin?
Lahat ng lamesa eh, nadidin eh.
Di ba ang ng bahay namin? Ayan pala ang bahay
Mga gamit. <laughs> Itinaas ko lahat. Yung importante lang nadidin eh.
niya. Papa ma.
Nasaan si na Kuya Bal?
Ayoko.
Nasa kanila, hindi naman namin mayakad, gawa walang service.
Lalagay ko muna to dito.
Si Upit naman yata yung nabiyahe.
Ay, hindi ka biyayan ni Upe.
Hindi ba?
Tira mo.
Kahit naman hindi ka biyahe, ano nabiyahe ay.
Uy! Ay, naputok.
Hindi ka, bebe.
Uy, ayan, naputok na naman.
Ano yan?
Ayoko. Wala ka, wait lang ah.
Nagpunta ka doon ka kumain?
Eh, ganun din naman ang ulo.
<laughs> Ganon din daw naman ang ulam. Gayan din ang ulam doon.
Ay, pumutok na.
Hmm.
Excited na ako eh.
Ano daw? Excited na daw siya.
Saan ka excited? Sinong excited?
Ayan, ayun ka lalo.
Saan excited?
Ayan mo. Ayan mo gagawin ko dito.
Yeah, yeah, yeah.
Oh, laki. Oh, oh.
Pahiramin mo. Na
Alright, tapos na tayo kumain mga Kamuning. Thank you kay ate.
patatas.
Ah!
Hi muna, hi.
Rino.
Hi!
Ang patatas ng kalahati.
Anong pangalan mo?
Si Dos Josepa.
Wag na mag ano, wag na mag-carrots
Ha?
Dos Josepa.
mahal.
Rosepa? Pahaba, ang ganda ng pangalan ah.
Ano, patatas lang kalahati.
Giniling.
Kagad.
Papasok na.
Doon ka naman patatas eh, baka giling lang eh.
Papasok ka na po?
Apa!
Saan ka papasok?
Ikaw na nga ang pumunta.
Doon sa may barangay.
Ay, akin ang pera!
Sa may?
Mamaya.
Sa may barangay.
Sa may barangay?
Ah, apa?
Pagka nandyan na ang baboy, papagiling mo.
Pa, bait ah. Hi ka muna, hi. Sino ba maganda?
Hindi, bibili ulit siya ng inay ng ano eh.
Si ano,
Ano?
Ng grocery.
si, si Mama.
Si mama mo maganda?
Doon sa pinabinilhan ko.
Kakadaldal ah. Huwag ka na ba malaglag ka?
Yung natabi ng ano,
Ay, uy, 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 uy. Ay, tumulo na nga.
Dini sa dali may mga patatas eh.
Sorry naman.
mas mahal dyan.
Anong tawag dyan?
Bubbles, bubbles.
Bigyan ka ng, hindi na ako
Bubbles, bubbles?
Eh, eh.
bibili ng lahok.
Diyan na lang sa dali.
Ooh, laki!
Kami nga ni Mata.
Ayan.
Kada.
Patatas, Rino.
Ulit, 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 ulit.
Rino, malaki.
Sige, ah, hawakan muna.
Tomato sauce, maliit lang. Huwag na tomato sauce.
Ang bisita ko yung ilan lang yun.
Sayaw mo na, sayaw, sayaw. Marunong ka sumayaw?
Tumula ka.
Patingin daw.
Parang ayoko
Ah.
Tumula ka, Neneng.
ng gusto ko yung parang masarap kutsero.
Wow, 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 wow.
Kutsero, bumili ka na.
Wow, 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 wow.
Pawis.
<laughs> Papawis ka na?
Ha?
Kakaunti pa.
Ang alin?
Yan nga laki.
Huwag na.
Wala doon eh.
Sama ka sa akin. Gusto mo sama ka sa akin?
Mahirap.
Ba't ayaw mo?
Magasol kaya talaga.
Doon lang sa akin, dali.
Wala gasol.
Ayoko maganda sa
Alangan sa kahoy.
Oo nga.
dito.
Ha?
Baka na sahig ko.
Maganda ang sahig mo dito? Maganda din naman doon sa akin ha.
May busos.
May dog ako doon.
Ayaw. Baka makagat.
Hindi, baka makagat ka. Di ka makagat. Di yun nangagat. Konti lang. Eh, ayaw.
Ayaw.
<laughs> Malaglag ka! Baba, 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 baba.
A B C D A F G S I T Q.
Bell. Ang bell ay tatlong peraso ha. Ako na nga bibili kung saan.
Ay! Akin na yan! Sige, papalaba ko.
Ikaw, daldal. Ang cute.
Ito pa. Ito pa.
Yelo naman din.
Ay.
Ay, wala bubbles?
Yes.
Ayaw na nga gumana. Hawakan mo, hawakan mo.
Magka, mag, mag-chapsuy tayo.
Hawa, hawakan mo, hawa, hawakan mo lang ako ibababulds.
Mga tay.
May atay din.
Ayaw ko.
Wala na, ayaw na.
Ikaw kasi dapat maghahawak.
Way kayo!
Sige.
Bumibili kang chapsoy.
Hintay mo, madami, madami.
Kayo, kamalata mo lang.
Mm.
Tatlo yung balot-balot.
You know, sabi sa'yo.
Yun.
Balot-balot.
Ay, ay,
bente isa.
Ay, ay, ay.
ay!
Ang dami lang ano ha.
Yan, ang dami. Ang dami, diba?
Lalagyan na lang natin ng itlog ng
Madami po.
Uy, uy, ito pa, oh.
Hindi ako.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Tignan mo po. Wala.
Hala! Nagbablog.
limang
<laughs>
<laughs> Ay, shout out mo muna
Nagdudulaman ng inahin.
limang chapsoy.
sila, dili. Shout out.
Limang
Nang ano?
Shout out muna sila.
Ah, so kayo din eh, Hazel.
Hi!
Dali.
Yan, dali!
Hi!
Kain.
Ah! Ah! Abutin ko yan! Di ko kaya abutin!
Chapsoy.
Uy!
fifteen pugo.
Ah! Ay, ay, ay!
Mga fifty pesos.
Ah, ah, Mimi! Mimi!
Kayo kain.
Kanina pa kayo?
Te, uwi na ba ako, te?
Kalala, kalala mo
Uaneng.
Apo, thank you po.
ba yan? Yung kalaro ko sa?
Wow. Kain na, kain.
Sige, Ray!
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye na, bye-bye. Shout out muna sila.
Bye-bye!
Hello po mga kamuning. Hi mo dili, hi mo muna sila.
Hello mga kamuning. Teka, ako'y maglalagay ng
<laughs> Thank you po.
Oh,
Ah, di ba? Kung malapit lang, hindi pala pisa sa Matimocha mga kamuning sa Sampaga. Maraming salamat po. Napakasarap ng ulam po nila mga kamuning. Marami na naman tayo nakain. <laughs> Basta pag meron ka agad kakilala dito, matik na. Imbitado ka. <laughs> Hello po. <laughs> Balik na tayo dito sa ating boarding house. Mamaya kain tayo kinakapitan. <laughs> Kinakapitan, kain tayo doon mga kamuning. Dahil sobrang dami kasi tao doon kinakapitan. Gusto niyo ba makita kung gaano karami ang tao dito? You know, ay wala na pala masyado tao. Mamaya na ako pupunta. <laughs> Nakakain, nakakain na tayo mamaya naman. Uy, may Shanghai. Hi, ayan na guys, Shanghai. Pipilito si Kuya. Hello po.
Ay, tayo na.
Sige po.
Invite tayo, invite. Dami kasi ng tao. Wala masyado tao mga kamuning. Oh. Yes, si Mamo. Hi, Ma'am. <laughs> Ha?
Nahanap pa namin, sabi tulog pa pa daw.
Hindi po, nagbablog po ako sa labas.
Oh, luto ng iyong ano.
Ay, gusto niya, opo ma'am, bibig, ay, kung nga pala, dadalhin ko kayo.
Pupunta kami sa'yo.
Pupunta po kayo, ma'am. <laughs> Wala akong handa, ma'am. Kundi gulaman. <laughs> Kain tayo, guys. Konti lang kainin natin. <laughs> Hello po.
Hi po.
Hi po, good morning.
Kain po.
Sige po. Welcome to my vlog.
Vlog pala si
Opo. Ito pala.
Hi po sa inyong vlog.
Kamuning Official po, pangalan po ng YouTube po.
Ano po?
Kamuning Official po. Opo. Konti lang kainin natin, guys. Minudo, guys. Masarap pag minudo. Hinahanap pala ako ni na ma'am kanina.
Luma na yon, eighties pa yun, nineties.
Ito na, guys. Upo tayo dito kina ma'am. <laughs> Tamang diet.
Diet meal na.
Diet, diet. Po.
Diet ka pa nalagay na yan?
Hindi po, ma'am. <laughs> Thank you po. <laughs> Oh, kain muna kami dito kina Kapitan. Kain kayo. So, hindi po, ma'am.
Buko pandan ba ginawa mo? Ano?
Ano talaga siya, parang, ano nga ba tawag yun, sir? Gulaman talaga siya na meron siya.
Jelly?
Opo.
Ay, plain gulaman.
Plain gulaman lang po siya. Ano po lasa, sir? Mga pong gulaman? Masarap. Mm.
Ba't nakatikim na agad si Rebe?
Opo. <laughs>
Gaya mo ah.
Kain kayo, kain, guys. Okay lang po ba, sir, na isama ko kayo sa vlog ko po, sir?
Apo, okay lang.
Po?
Okay lang.
Bawal po?
Hindi, okay lang.
Ay, okay lang po.
Ay, nudo masarap eh. Tsaka ang kanin.
Sige po. So, ayan, guys, tapos na ako kumain. Kukuha na tayo ng kanin. <laughs> Kumuha tayo ng kanin, guys. Kabilis natin kumain na.
Hindi yan manugang ni Nomer, manugang ni Uwel. Oo, anak ni Uwel ayun eh.
Saan kami ta? Ayan. Ha?
Yata. Ayusin natin yung kutsara ni ma'am. Ni Mamo. Konting kanin lang.
Ah, sexy naman na rin.
Ano ba? Let's go eat na tayo, guys.
Wala ko hinakot mo na.
Busog na ako eh, mga Kamuning.
Hoy! Bayar ka naman ako sila, ma'am. Ay po. Ay, thank you.
Long time no see.
Oo nga ho, namamasada na lang. Meron. Tapos ano na rin, free luto na siya.
Pangalawang bahay na natin to, ma'am. <laughs> Busog na. Galing po ako sa kabilang bahay, ma'am eh.
Kaya pala naman eh.
Namesa.
Marami, marami ka na narating.
<laughs> Kaya sabi ko, ma'am, nag-vlog po ako sa labas. <laughs> Doon po sa ano, sa lagi po natin kinakainan, ma'am. Yung masarap din magluto. Dito sa may, ano, labas.
Tapat ng S T I?
Opo.
Hmm.
Ay, kay Tita Grace.
Kay Ate Ellen?
Hindi.
Ay, alam ko na.
Naghanda sila?
Yung ano, yung may siomay.
Opo, naganda po sila. Mm-mm.
Siomayan.
Mm-mm.
Tita Aldrin yun.
Nandun po, doon po ako una kumain.
O kung hindi inuubo, kayo pupunta doon. Ayain ko kayo.
Bye po.
Ay, inuubo ako eh.
<laughs> So guys, tapos na po kami kumain. Eat and run eh. <laughs> So magbibigay tayo ng coffee jelly kay ma'am, kay mamo guys. Marami pa kasi akong gulaman dito. Ayan. Yan si ma'am. Ma'am.
Kabait naman.
Hi po. Gusto niyo din po? Gulaman po.
Gayaan.
Opo.
Oo, gusto ko.
Sige po.
Sinong,
<laughs> Ito po, ma'am.
Talagang, talagang ano?
Ay, opo.
Piyesta sa kanila. Ikaw lang hindi naghanda. Piyesta dito sa iyo eh.
<laughs>
Ay, gayon?
Oo. Kulay pa ng damit mo.
Siyempre, in love.
In love.
Rin, ha?
Diba, in love, oh.
Ako din.
Ibig mo sabihin, ari sa iyo galing.
Opo.
Nagpiesta ka.
Piyesta nga sa kanila. Sa'yo piyesta rin. Hindi ka naghanda.
Ay, kay Kapitan na, sakop na ako.
Kap, thank you.
<laughs> Thank you po.
Naghanda din daw siya. Sabi, ang aking handa sa iyo na.
Gulaman.
<laughs>
Sabi nga, sabi nga po sa akin, ma'am.
Nakisawsa, nakisama na.
Sabi nga po sa akin, ma,
Full na full. Thank you.
Mamo, sabi nga po sa akin kagahapon, aba, call center na naman ng pusa.
Ay siya, sige. Yeah, mama daw.
<laughs>
Nasaan ang iyong papo, ang iyong doggy?
Nasa loob po.
Thank you, thank you.
Thank, welcome po.
Thank you very much.
Opo.
Oh, talaga namang may garni pa eh.
So, yan guys. <laughs> Hanggang dito na yung vlog ko, mga kamuning. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye, bye-bye po, mga kamuning. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Meron akong pagkain para kay Mia, syempre.
Hello, friendship.
Hanggang dito na lang yung vlog ko.
I miss you.
Bye-bye!